Wala akong ginagawang masama!
Akala mo lang wala! Pero meron! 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 Ano? Masarap ba yung kikiam ko? I deserve.
<laughs> Wait lang.
Hello mga mahal! Welcome back to my channel, ang Chucky Hits! Ayan po, at meron na naman kayong naririnig sa background ko na mga nagtatawanan, na mga ganyanan, at iba't iba pa. At ngayong araw na ito, kung napapansin nyo, nasa medyo... Ayan, nakita nyo ba yung dalawang yan? Diyos ko, si Wilbert Francisco at About Raf. Ayan, andito kami kasi parang naghahanap ako ng rare Pokemon. Oo, naghahanap ako ng aking makakatunggali kasi para kasing namimiss ko ng umarte. Alam mo yon, actually hindi naman talaga makakatunggali. Naghahanap lang ako ng isa sa mga taong, alam niyo yon, pwede nating makapagsabayan sa aktingan. So, handa na ba kayo, mga mahal kong bebe? I-introduce ko na ang napakagwapo, ang isa sa mga future jowa nga ba ng best friend ko. Ah!
My crush does my makeup.
Kasi ako.
Ngayon, i-introduce na natin ang the one and only, woo! Steven Bansil!
Hey crazy people, how y'all doing today?
Hey crazy people, how y'all doing today? Hey crazy people, how y'all doing today?
Yes, kasama na natin siya. At ngayon, ito po ang aking actingan challenge. So, ang mechanics ng game is magbubunutan kami sa dalawang, actually wala akong bowl. Sobrang effort nito. So, alam nyo naman, pag mga sa gigilid, yan. Yan, mamimili tayo sa isa sa mga may plastic ako. Yung isang plastic, may mga emotions. Yung isa namang plastic, merong mga sentences. So, pag bumunot tayo, of course, bunot muna tayo ng sentence, tapos bubunot ng emotion. Gawin natin, para may challenge, isa lang. Ako bubunot ng emotion, ikaw bubunot ng sentence. Tapos switch naman, ikaw bubunot ng emotion, ako bubunot ng sentence.
So, gagawin natin pareho.
Oo, gagawin natin pareho para magkakitaan.
Okay.
Ayan, yan ang ating gagawin ngayon. Syempre kasi para ano naman, maiba ang kanilang eksena at makita ang talento ng Steven Bansil sa pag-acting.
Ang pinaka-experience ko sa acting, yung sa school lang, yung mga play. Ikaw kasi talagang lumalabas siya sa mga ano.
O hindi naman.
At saka yung mga ano, yung mga go-sees, mga ganun.
Oo, ganun.
Yun yung pinaka-arte na ano.
Actually.
Yun. Pero kasi nakakatuwa rin yung mga ganitong mga practice ng mga emosyon, lalo na kapag ganitong nagbe-video ka, para mas lalo mong, anong tawag dito?
Mas madama ng audience.
Oo, mas madama ng audience and at the same time, napapractice mo yung sarili mo na i-improve.
Yoz! Okay.
So, let's go!
Ready na tayo.
Pamili na tayo. O, unahin muna natin sa sentence. Siyempre, dahil nga, alam nyo naman, ano tayo, <laughs> medyo low budget ang production.
<laughs> Low budget.
So, eto, hit muna. Pipili mo na ang sentence. Dug, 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 dug. Ito na. Ang sentence ay, Hello, my name is Doris Dagampat from the loving city of Dalandanan.
Ay, tongue twister yata yan eh.
Hindi nga. Hello, my name is Doris Dagampat from the loving city of Dalandanan.
Hello, my name is Doris Dalampit?
Hello, my name is Doris Dagampat from the city of Dalandanan.
Dagampat. Dalan.
Ayan.
Sus Mariosep.
Oh.
Okay.
Pumili ka ng emosyon, yung kulay puti na lang, ano mo, alam mo naman, low budget.
Sige, sige.
O, hipan mo muna para magkaswerte. <laughs> Okay, go. Puti lang, ah. Anong emosyon ito? Ay! Babalu.
Mali yun. Niligtas kita sa kanila dahil gusto ko ako pumatay sa'yo. Ako!
Ano yun?
So, ano ang babalu?
<laughs>
Kung kilala niyo si Babalu, siya yung,
Ano ba naman yan?
ganon.
Nang ano ka eh?
Ganun.
Mali yun.
Pika. 1, 2, 3. Talo ka, ikaw.
Ay, ako una!
Go.
Hello?
Go.
<laughs> Hello? My name is Doris Dagampat
Oh.
from the loving city of Dalandanan. <laughs> Bakit? Ayoko to.
May something to, may something.
Ang hirap pag nag-impersonate ka. Sige nga, o ikaw nga, i-test natin.
Oo, actually, medyo mahirap nga yan. Totoo rin yan. Kaya ang gagaling ng mga ganun eh.
O, i-test natin tong ano na to, ha.
Oo, babalu.
Hello? My name is Doris Tagampat. Mang ano ka eh, no? From the loving city of Dalandanan.
Parang medyo ano, Rufa Mae yung dating.
Ano kasi siya, parang,
Nang ano ka eh, no?
Ah, para,
Eh, hello, my name is Doris Tagampat.
mag-ano ka, insert clip, ano.
From the loving city of Dalandanan.
Mali yun. Mali yun.
oh, eto, ang ating mga hurado, ipakikilala.
Kala namin manonood lang kami dito at magre-relax.
Siyempre, dapat may hurado. Ano sa tingin mo?
I go for Chucky Hits. Chucky Hits.
Ay! Ayan na. 1 point. Next! Okay, yan. Okay, go. Ikaw naman ang bumunot ng sentence, yung yellow. Ako ang bubunot ng points.
Ang haba.
Akala ko tapos na ang kalbaryo ko sa panganganak. May almoranas pa po pala?
May almoranas pa pala.
Pa pala, okay. Akala ko tapos na ang kalbaryo ko sa panganganak, may almoranas pa pala. <laughs> Anong emosyon dito?
Ang emosyon na napili ay Rufa.
Let it go! Go, go, go!
Yes.
Yes! Almoranas!
Yes naman.
Yes naman! Almoranas season na pala to. <laughs>
Okay.
Akala ko.
Panalo ka dito sa channel. Channel niya, panalo siya.
Ako, talo. Tawa na lang to, mga happiness. Okay, go.
Okay, go, go, go. Yes! Akala ko tapos na ang kalbaryo ko. Yes! Go, go, go! Sa panganganak. <laughs> Sa panganganak, may kalbaryo pa po pala tayo. Yes! Ang hirap.
Ay, ulit, ulitin. <laughs>
<laughs>
Yes naman.
Yes naman.
Yes naman! Akala ko tapos na ang kalbaryo ko sa panganganak. Go, go, go!
Go. Ang energetic.
May almoranas pa pala. Yes! <laughs>
Anas pa pala.
Go, kasi akala ko tapos na ang kalbaryo ko sa panganganak. May almoranas pa pala. So go, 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 mga powers, ilabas mo.
Ay, mas...
Bakit babalo pa rin?
Babalo pa rin ba? <laughs> Paano ba?
Wala. Sa akin na yung points yan.
Akala ko.
Akin na!
About namin kay Steven.
I go for Steven Bansil.
<laughs>
Gusto ko lang naman ng scramble na may keso.
For the emotion, may <laughs>
May multo. May multo.
so more on takot.
Takot! Ay, Diyos ko. Ano ba yan? Gusto ko lang naman ng scramble na may keso, pero may multo.
<laughs>
Okay, go. Mauna-una. Ah! Talo ka naman. Ang galing ko talaga dito sa, ano, Jack and Poy Challenge. Ito na lang sana ginawa ko ngayon eh.
Go. Gusto ko lang naman ng scramble na may egg. Cheese ba? <laughs> Okay, ulit, ulit. <clears throat>
Okay, go.
Na nga yun eh.
Ganda na eh.
Gusto ko lang naman ng scramble na may keso eh.
Ginagalingan! Gusto ko lang naman ng scramble na may keso.
<laughs>
<laughs> Oo, oh, kaya karera, nagkakakarera na po yung dalawa eh. Talagang parang naglalaban na eh. May kompetisyon.
Okay.
O, ayan, tanongin natin ang mga hurado, ano ang inyong sagot?
Oh.
Dapat ano yan, dapat yung emosyon nyo is consistent hanggang huli. So ikaw kumindat ka sa huli, nawala ang audience mo doon.
Ay, nawala. Sorry.
Ay, oo nga.
<laughs>
Wala kami doon.
Alam mo yung parang naka-emerge na kami dun sa emotions, tapos nag-break ka ng wall. That's the biggest no in acting.
Hindi kami tuloy naniwala.
Ah.
We almost believe you, you lost us there.
Yeah.
Wala na, sorry. 2 points!
So dahil dyan, I go for
Ikaw naman.
Okay. Bakit hindi mo finish ang inodoro? Ang tagal, oh.
Ay. Ang emosyon. Bomba. Bomba means galit.
So,
Na, basta bomba. Bomba ng emosyon.
Pwede kami,
Ganon.
Sabog, ganon.
Sabog.
okay.
Best in sabog.
Best in sabog moments. Talo ko. <laughs> Bakit mo hindi finlush ang inodoro? Ang tagal, oh!
Galing. Kahit ako nabilib. <laughs> Galing, magaling, magaling.
<laughs> Ayo. Saktong bomba lang.
Okay.
Siyempre, gagalingan niya ng bongga doon.
Hindi, ah.
Hayop.
Ba't hindi mo pinas yung inodoro? Ang tagal, oh!
Ay, sorry.
<laughs> Okay, medyo mahihirapan ng mga judges natin dito kasi nadadama na natin ang...
Galing din. Hayop. In fairness. Oo, nadadama na natin yung emosyon. Mukhang nagre-ready na kasi parang yung sa'yo medyo matindi yung emosyon na gagawin natin sa'yo eh, no?
Tama, tama, tama. Yoz. Oy, panoorin nyo rin sa channel ko kasi doon lalabas talaga ang...
Ay. Acting skills.
Oo, yung mga acting skills namin.
Totoo ha.
Ang totohanan.
Ano, judges? What's your verdict?
Judges!
Nagustuhan namin yung pag sinabi mo kasing bomba, malakas yan. So nilakasan niya yung kanyang boses, yung emosyon, tumagos sa camera.
Ay.
So ano kami dyan, Chucky Hits.
We go for Chucky Hits.
Ay! Ayan na! Tuol na ta! Medyo inaarawan na talaga ako ng flashlight dito. Kunin mo na ang lahat sa akin.
<laughs>
Golden hour na. Best.
Okay, go golden hour na.
Ganda-gandahan talaga.
5:20.
Okay.
Ang sentence. Magluto ka naman ng nilagang itlog na may kasamang kare-kare.
Please.
Bakit?
Ano to?
Wow!
Wow.
Wow!
Ano? Wow.
<gasps>
Wow. Wow.
Parang, <gasps> wow. Ganon. Nagugulat. Nagugulat. Magluto ka naman ng nilagang itlog na may kasamang kare-kare.
<laughs> Hirap naman ito.
Hirap naman ito. Magluto ka naman na. Okay, go.
<laughs>
<laughs> Talo ka, ayop.
Ano to? Ano ulit? Sorry.
Magluto ka na.
Wow.
Wow! Wow! Parang excited. Parang ang galing natin dito. Uy, mangkuhanin niyo na po kami sa commercial. <laughs>
Magluto ka naman nilagang itlog na may kasama kare-kare.
Very well done.
Okay, go.
Go.
That's very
Magluto ka naman ng nilagang itlog na may kasama ka.
Mahilig sa itlog na.
Magluto ka!
Pansin ko.
<laughs>
Pangalawang itlog na yan.
Pangalawang itlog mo na yan.
Lagi nabubunot eh.
Magluto ka naman ng nilagang itlog na may kasamang kare-kare. Wow! <laughs> Sinabi lang yung emosyon.
Sinabi mo lang yung emosyon. Magluto ka naman ng nilagang itlog na may kasamang kare-kare.
<laughs> Galing.
<laughs> Ang ating mga technicalities na magagandang nilalang. Ang ganda nyo dyan, in all fairness.
Yes.
For this round, we feel na si Chucky really won this round kasi ano eh, yung pagde-deliver niya ng lines is more consistent.
Tsaka parang nakakita talaga siya ng tunay na itlog.
Alam mo naman si Chucky Hits, basta makakita ng itlog, excited.
Yung parang, di pa tumama.
Hindi pa tumama. Round 2.
Pakikamot naman ang singit kong
Pakikamot naman ang singit kong nagiinit ngayong umaga.
Okay, emosyon?
<laughs> Ay, iba. Nejejebs. Nata o natatae.
Okay. <laughs> Ano yun?
Oy, wala nang papel ka.
Ano yun?
Ano yun? Ano yung sa'yo? Power.
Ulan.
Laga ka. <laughs>
<laughs> Ulan yan eh.
Okay, Gora.
Ah, pakikamot naman ang singit kong nag-init ngayong umaga.
Pakikamot naman ng singit kong nag-init <laughs> ngayong umaga. Pinipigilan mo kasi baka mamaya lumabas.
Maganda yung delivery ni Chucky. However, hindi yun yung hinihingi na emotion.
Oh, iba yung naramdaman ko doon. Parang nag-init ako.
Oo. Parang nag-init yung ulo namin dalawa.
Oo.
<laughs>
So, we go for Steven Bansil.
Okay, 3-3.
Umuwi ka na, baby. Di na ako sanay nang wala ka sapagkat magsasaing ka pa.
<laughs>
Okay, emosyon! So, ayan mga mahal, nasa almost isa na lang po kami sa dulo. Hiniwalayan. Ay! Hiniwalayan. So, masakit.
Oh, sanay tayo pareho dito.
Nako, pares tayo dito.
<laughs>
Para mga Marurupok Award.
The Rupok Award.
Okay. Ako, okay.
Okay, go.
Ako maganda to.
Ay! Nako, ikaw na mauna na ready.
Ano na?
Marupok at marupokpok.
1, 2, 3.
O, talo ka. Una ka talaga. Okay.
Umuwi ka na, baby. Hindi na ako sanay nang wala ka eh. Sapagkat magsasaing ka pa.
Umuwi ka na, baby. Di na ako sanay na wala ka. Magsasaing ka pa. Nasaan ka na ba?
Cut.
Asa ka na ba? Parang ka nawawala na anak.
Ay, may
Ay,
Okay.
paluha. May
paluha!
Ah!
Ang ina na puwing!
paluha. May paluha.
Napuwing lang.
Hindi kumikit.
<laughs>
Wala na eh. Tiebreaker na kasi to kaya nag-aano na tayo eh.
Oo, kailangan ng galingan.
Nilalabanan na.
So,
Okay, ang dalawang nasa maganda. Ang ganda ng ano nila, oh.
Oo, kasi ang wide kasi.
Go lang.
O ano? Para sa akin, ibibigay ang score kay Chucky Hits. Kasi iba yung epekto ng luha.
Oh. <laughs> May paiyak eh.
Oo. Plus 10
<laughs>
eh, oo.
points agad yun eh.
Ay!
Pero parehong magaling in fairness.
4-3!
Kumbaga parang nag-ano lang. Umangat lang ng konti dahil sa paluha.
Oo. Parang napatwerk lang ng konti.
Sit.
Ayan.
Kailangan to my breaker tayo. Nag-iiwan ako sa inyo ng isang pag nagmahal ka ng bakla, itodo mo na.
Katagang. Pag nagmahal ka ng bakla, itodo mo na.
O emosyon.
Ito na ang huling emosyon. Thursday. Nauuhaw! Paano nga ba ang nauhaw?
Depende sa
Depende yan eh, no? Pwedeng...
Depende sa uhaw.
Oo, sige. Kaya na.
Tandaan nyo to. Sa lahat ng bakla para sa inyo to. Ang nag-iiwan ako sa inyo sa ng isang katagang. Pag nagmahal kayo ng bakla, itodo nyo na.
<laughs> Okay. Nag-iiwan ako sa inyo ng isang kataga na pag nagmahal ka ng bakla, itodo mo na.
Wala na!
<laughs>
Ayan, so kakaibang uhaw naman pala yung pinakita at pinaramdam mo, diba?
Sabi nga nila, ang mga artista daw, merong iba't ibang interpretasyon.
Oo, tama naman. Yung akin kasi parang literal na nauhaw. So, ngayon alamin natin mula sa ating nagagwapuhang, nagagandahang mga hurado.
Para sa akin gusto ko ang dynamics ng acting ni Steven Bansil sa round na ito.
Oo.
Ay.
Parang nakakahawa yung pagkauhaw. Na, oo.
Parang nauhaw din ako.
Ay!
Parang gusto ko umuwi sa boyfriend ko ngayon.
Ay.
<laughs> Oh, 4-4, sorry.
4-4. So ano na?
Okay, tiebreaker.
Tiebreaker na. O, kami magsaset ng ano,
For the last one ng emosyon. Oh.
Okay, ayan. So, ngayon itututok lang natin sa ating nagagwapuhang mga hurado.
emosyon.
Ito po ang huling sentence.
Okay, so ang inyong linya, pabili naman ako ng pandesal kay Aling Menchi.
Pwede niyong dagdagan.
Menchi?
Menchi.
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 Menchi, pabili naman ako ng pandesal kay Aling Menchi.
At ang emosyon ay namatayan.
Ah, sige, okay.
Namatayan ang inyong emosyon.
Okay.
O, namatayan.
Same sentence.
<laughs> Katalo na ako talaga.
Pabili naman ako ng pandesal kay Aling Menchi.
Pabili ng pandesal kay Aling Menchi.
Puta, ang gagaling!
<laughs> Okay.
Ang hirap.
Alam mo, okay.
Pwede naman, day.
We resign.
Kayo na bahala.
<laughs>
Para sa mga subscribers, para sa mga mahal, kayo ang magde-decide kung sino ang
Mahal yan.
Ay!
nagwagi.
Actually, mas maganda
Ayan.
Actually, mas
Oo, kasi
nga yan,
maganda.
mahirap eh. Ang hirap ng magkaiba kasi ng atake eh.
Oo. At kapag namili kami, for sure, aatakihin kami ng mga
<laughs> Truth.
Oo, mga mahal yan.
tao dyan.
Ay, truth. Okay, sige, sige.
Okay?
Oh.
Tsaka mga crazy people.
So, kayo na ang bahala. Mag-comment kayo kung sino ang nanalo, Chucky Hits or Steven Bansil.
Steven Bansil.
Pero syempre, pumunta din kayo sa channels namin. Matik na yan. Dash.
Shameless plug.
Yes! Okay. So muli mga mahal, ayan, natatapos na ang aming actingan challenge with Steven Bansil. Sana po natuwa kayo. Siyempre, alam mo naman, ngayon ko lang ulit na showcase ang pag-acting. Nakakamiss, ito yung isa sa mga nakakamiss na gawin. Nakakatawa kasi nung share ko sa'yo, and talagang, ang galing mo din.
<laughs> Uy, oh, pero meron pa tayong seryosohan sa channel ko.
Sana magka-project tayo soon, yung mga ganong moments, no? Yan.
So, ano, check it out.
Kaya abangan nyo. So, sa kanya talaga yung mga intense na mga scene at eksena na mga nakikita nyo at napapanood nyo. So, sana mabigyan namin ng justice ito. So, muli mga mahal, single ka man o hindi, mataba man o payat ang iyong pisngi, may Chucky Hits na nagmamahal sa inyo.
<laughs>
So, muli mga mahal, see you on my next video. Bitch, not so love.
Bye! <laughs>
Bitch, 나는 solo.